So, good afternoon sa inyo lahat mga paps, mga boss. So ngayon, uh, may panibagong uh, tutorial naman tayo na ibabahagi sa inyo mga paps, mga boss. So ngayon, uh, ituturo ko sa inyo ang bagong technique sa pagkabit ng hazard na sa A R one fifty natin mga paps, boss. Di na natin babaklasin dito sa harapan. Dito, sa, dito na lang tayo magbabaklas. Tapos, sige sir! Ito lang tayo magbabaklas. So, ang gagamitin nating switch ito lang, yung sa kill switch. So, kinukundim na kasi ito ng customer kasi, ano, uh, minsan kasi nagto-trouble dito. So, kinukundim natin. Tapos, gawin na lang natin, ano, uh, hazard, switch hazard. So, dito natin babaklasin. So, baklasin muna natin mga paps, mga boss. Ayan, tanggalin natin tong cover sa, ano, manibela. So, ayan, tanggalin muna natin. So, ang susunod natin gagawin mga paps, boss, is hanapin natin yung harness wire na ito. Ito. Yung papunta dito. Yung papunta dito sa kill switch. Tapos, pag mabalat, maalis natin tong cover niya, sinatin, yan. Uh, biyakin natin to. Hanapin natin yung kulay green at saka yung kulay black na may stripe na white. Yung dito naman, itong harness na to, yan, bayakin din natin to, yung papunta dito. Dito sa, yan, sa left handle switch. Hanapin din natin dito yung kulay na, yung tatlong kulay. Yung brown, uh, light brown ata, yung light gray ata yun. Tapos, yung kulay orange at saka kulay light, light blue. Kasi yung light brown is yun yung main supply sa signal light, yung galing sa flasher. Tapos yung orange at saka light blue, yun yung left and right na signal light. So, ayan, balatan, mabiyakin muna natin to. Tapos, uh, ito, hanapin natin yung wire.
So, ayan ang mga paps na boss na wiring natin yung ginawa natin. Ayan. Yung pang-hazard natin. Ayan. So, ito yung dalawang diode. Tapos, ito yung isang wire na papunta dito sa kill switch natin dito. Dito mga paps na boss, dito. Papunta dito sa kill switch. Yung papunta dito. Ayan, dyan papunta yan. Tapos yung karugtong niya, yung pabalik dito. Uh, ito pala yung pabalik mga paps boss, ito. Ito yung kinabitan natin sa diode. Tapos yung isa, ito yung kinabit natin sa light gray. Ayan. Yan yung main supply sa uh, flasher natin mga paps boss, sa flasher relay. So yan, papunta yan din doon sa uh, dito. Dito sa ginawa nating switch. So tapos pabalik siya dito, ito na yon. Ayan. Hininang natin mga paps boss, tapos yan. Yan yung dalawang diode natin. So nawala na yung ano mga paps boss, yung ano dito, may ano to dito kasi, may sign, yung may puti. Diyan may guhit na puti, itong dalawa. So sa pag ano niyan mga paps boss, yung dalawang guhit na puti, dapat papunta siya dito. Pag pa punta dito sa kulay light blue at orange. Yan yung signal light natin sa left and right. So yung walang uh, sign mga paps boss, yun ang pagdugtungin natin. So ayan lang mga paps boss, oh. Ayan. Ayan, di ba? So yan lang. Hindi na natin kailangan magbaklas doon sa harap. Diyan lang. Pag oh, kahit anong switch ang gamitin natin, hindi na tayo magbaklas mga paps boss. So yan lang, titestingan muna natin. On. So ayan. Ayan, naka-hazard na. Matic. Ayan. Diba? Ano natin sa harap? Ayan. Ayan, diba? So, off natin yung switch natin. Ayan, wala yan. Ayan. Diba, wala. So, mag-signal light ka, pwede din. Ayan. Off, sir. So, ayan, signal light yan. So, off ang signal light, hazard natin balik. Off, sir. So, ayan. Pati doon sa likod. Tingnan natin sa likod. So, ayan. So, ayan lang mga paps na boss, pag magawa kayo ng hazard sword, hazard, hazard switch, switch nga na ano, ang gamit nyo ay itong sa kill switch mga paps boss. Ganyan lang. At saka ano mga paps boss, kahit gagamit kayo ng ano, halo switch, pwede rin dito lang kayo kung ayaw nyo nang magbaklas dito sa harapan. So, yan lang mga paps boss. Kung bago lang kayo sa channel ko, uh, huwag kalimutan mag-subscribe, pindutin ang notification bell para updated kayo lagi sa mga vlog at tutorial ko mga paps boss. Yan lang mga paps boss. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. So, so ayan ang mga paps boss. Nasilyado natin. Ayan. Ayan.
So parang ano, ano din. Yan na.
Headlight na rin?
Oh, lead na.
Salamat sa panonood mga paps, mga boss, at huwag kalimutang mag-subscribe o i-like ang video nito. Kung nais nyo pang makapanood ng bagong vlog o tutorial ko, pindutin nyo lang ang notification bell para ma-notify kayo sa susunod na mga vlog ko mga paps, mga boss. Yan lang mga paps, mga boss. Maraming salamat. God bless.